Ano nga ba ang mapa at globo? Unahin natin ang mapa. Ang mapa ay isang palapad na representasyon ng daigdig. Ito ang nagpapakita ng tiyak na distribusyon ng mga kabahayan, mga daan, produkto at lokasyon ng mga yamang likas ng iba't ibang bansa. Makikita rin dito ang anyo at hugis ng mga kontinenteng matatagpuan sa daigdig. Ano naman ang globo? Ang globo ay isang modelo ng daigdig. Ipinakikita nito ang eksaktong posisyon ng daigdig na nakahilig sa aksis nito. Ito ang ginagamit upang higit nating maunawaan ang daigdig. Sa muli, ang mga nabanggit ay ang kahulugan ng mapa at globo.